Kaya nga,
Ito, ang puno ng guyabano.
Yung kung mamaya tama, sabi niya.
Ayun o, meron ng isang maliit na
Sa kapatid. Ano sa may kukunin ko kasi yung bios.
bunga.
Yung kapalit. Hiniram ko lang kagabi. Pero sabi niya kung ay
Ano ba yan? Yun, meron ng maliit, maliit. Ayun o, kaya lang maliit pa o.
Before. Before, yung kapatid niya, yung hinihiraman ni Kuya dati sa, yung pinapalabas sa Manibela, yung mga luxury.
Maliit pa lang. Yun o. Yan o, parang namumulaklak.
Ferrari, Lamborghini.
Kapatid.
Namumulaklak pa lang.
Kaya,
Pero dito rin to kila Kuya Cesar.
Kaibigan nila Milan.
Yan. Guyabano.
Yung may asawa mataba at taga-Ayala.
Yun o. Ayun, nakikita nyo. Ayan o. Ayan.
kasi ang Miguel ako kilala ko yung
Yan o. Oh, nakapaghatid ka na.
patay
Guyabano pala to, Kuya Cesar?
Opo.
Guyabano?
Diba, ano po?
Oh. Oh, yung bayabas, ano, hanap ka ng sungkit.
Bakit?
Yung bayabas dito.
Ba?
Yung bayabas mo dito, oh.
Ay, dyan?
Oo. Madaming bunga.
Nahul, may uod po eh.
Specialist siya kaya ng
Ha?
May uod sa loob.
Ah, may uod sa loob.
pag nag-ulan kasi.
Oo.
Ah, ganun?
Kaya Ayala Marketing.
Ano po, may butas-butas na maliliit.
Ah, may sakit siya. Pero ang dami.
Dami na po, laglag.
Lahat yun merong uod sa loob?
Pag naulanan kasi si Luz, pag umulan siya, yan, mag-umpisa na po ang ano. Mag-uuod na ang ano po, mga bunga. May ratilis, ano.
Ah, ibig sabihin, lahat ng ano, lahat
Opo, pag ano po, na nag-umpisa na po maulanan.
ng bunga.
Opo.
25 meters? Ano, gaano po ka taas yun?
Oo, 25 meters.
Mataas pa dyan sa poste, oh.
Yan, 40 yan. 40 yan eh. Mga kalahati yan.
Mataas pa dyan.
Mga kalahati yan?
40 meters ba yan?
Eh, binaon pa nila.
Hindi, alam ko 40 meters eh.
Yun yung na-research ko, 25. Panoorin mo ngayon. Nag-post ako eh.
Kasi yung 20, 20, 20, 20 feet hanggang dito. Hanggang doon sa dulo.
Ilang meters yun?
Ay, 25 meters?
25 meters.
Ah, mata.
Hindi, feet?
Meters eh.
Meters pala.
3 feet per meter, di ba?
Meters yan. 2 meter, oh.
Oh, 3 feet per meter.
2 meter, oh.
3 feet.
Kalahati.
Oh.
Ay, mataas.
Mataas.
Mataas pa nga dyan sa poste.
<laughs> Oo.
Grabe. Ito isang metro.
Oo.
Kala ko 20 feet.
Ito isang metro.
25 meters.
Isang metro.
Putulan na lang. Pag mataas.
Ayun, pinutulan ko kaya bumunga eh.
Pag tumaas,
O, pwede yun. Putulan mo lang sa bandang taas.
Pinutulan ko eh.
Oo.
Kaya nagkasanga ng ganyan.
Pinutulan mo na.
Oh.
O, para
Ito po ay
naputol po yun.
at least lumapad-lapad na lang.
ano yan, grafting.
Para po ano.
Oo, grafting.
Oo. Sayang naman 'pag ano.
O kaya imamarkot mo siya.
Ah, pwede grafting po, Ate Luz. Tanim natin doon sa ano mo.
Oo, pwede.
Tayo.
Dudugtong
Sa bubong.
Saan, sa bubong.
mo lang naman eh.
<laughs> Sa loob.
Kaso yun ang hindi maganda.
Wala nang lupa <laughs> kaya bubong.
Yung naturalesa ng puno. Yung grafting.
Oo.
Dudugtong mo sa ibang sanga.
Ano lang siya, puputulin lang niya, tatanim.
Hindi ano, iano siya, pwede siya
Ang taas pala nung naano ko nga ang taas.
Pero ano po yan?
imamarkot.
Wala po dito.
Markot na lang.
Markot na lang. Kasi
Wala, oo.
Wala ka po
pauugatin mo siya, itatanim mo.
<clears throat> Naano ko nga, parang sa Visayas lang talaga siya.
makita dito. Visayas.
Visayas, Panay, saka Negros.
Oo, doon lang yun.
Doon.
Sa Mindanao wala eh. Mindanao wala.
Antique. Doon galing yung
Pero
Antique.
tira namin.
pag tinanim mo sa Mindanao to, mas ano rin.
Hindi, alam nila yan eh. Sa ano? Bandang Mindanao, alam nila yan eh. Kaya, may
Marami, marami pa kayong batuan? Yan na lang natira sa akin, konti na lang.
Iwan ko may natira pa. Hindi ko alam.
Dito nga sa ano.
Doon sa Iloilo, makita mo yan. Isang lugar yan. Hilera sila. Puro batuan.
Iloilo?
<laughs>
Batuan.